Now we are processing the bail uh, for all of the accused, no? And hopefully uh, we can secure the release of Senator Leila and all the other accused today. Hindi na po siya matutulog sa Crame.
So hindi siya matutulog sa Crame tonight.
Hindi na.
Yun ang ating, yun ang ating ah, pinaplano para tuloy na rin yung ating ah, formal press conference mamaya sa Novotel.
So magkano sir yung bail?
300,000 pesos.
Each?
Yes, oh.
Sir, ano tingin niyo bakit nagkaroon ng MR, yung MRT kinatigan?
Actually, sa excitement namin, hindi na namin nabasa yung pag makapal na order ni, ni Judge Hito. But what is more important is that uh, the end result, Ju- uh, Senator Leila de Lima will get the justice she, she rightfully deserved. And yung kanyang pitong taon, almost seven years ng pagkakakulong, ay mapapatigil, mapapahinto na natin ngayong araw na to.
So you're going to Crame after this?
She has to go back to Crame because uh, meron pang procedural uh, steps na kailangan gawin to process her release. Ngayon, right now, we're processing the bail. Uh, naka-ready kami doon sa bail uh, amount. And hopefully all the other accused will be able to raise their, their uh, respective Uuwi siya ng bahay.
Uuwi ho siya ng bahay.
U- Uuwi siya ngayon.
That's definite.
Uuwi siya ngayon.
That's definite.
Uuwi siya ngayon. Sa lalong madaling panahon.
You won't be staying the night. She won't be staying the night.
No, she won't be staying the night in Crame.
Babalik lang siya sa custodial uh, custodial center uh, solely for the purpose of uh, processing her release. May, may medical pa kasi yan, then uh, some documents. But uh, as I said, ang importante yung release na siya ngayon. Doon tayo sa
Ano expression po ni Secretary ni
Yeah, how did she react? How did she react? How did this how,
Sobrang iyak ni Senator Leila de Lima nung, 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 nung sinabi ni Judge na in uh, briefly na sinabi niya, I granted the bail application of the accused. And uh, yun na, hell broke loose na sa loob ng courtroom.
Sir, paki-describe sa amin, nagsigawan ba kayo? What, what happened?
Nagsigawan yung mga nasa audience. Oo, tsaka umiyak tapos sumigaw si Senator Leila na tumingin sa taas tapos sabi niya, freedom finally.
Wow. Next, what's next?
Oh, um, meron pa meron namang ano no, iiwanan na lang namin kay Senator Leila de Lima yung mga sasabihin niya. Ma- ah, magkakaroon ng press conference. We're trying to organize it tonight. So kung siyempre inaanyayahan namin yung mga members ng press para unang-unang beses natin makakapiling si Senator Leila de Lima after uulitin namin mahigit six years. That's half a decade na um, pinigilan siya, pinatahimik siya, pinakulong siya. No? So first time natin makakapiling si Senator Leila de Lima after six years. So sana ma- makasama namin kayo lahat doon mamaya.
Yep, yeah, nabutan sa Cubao. Narinig ko lang, around 6.30.
Oo, wala pa, wala pa, hindi pa hindi pa final 'yon pero sana doon. No, inaayos namin logistics kasi lahat naman tayo dito, 'di ba?
Abang lang tayo, abang lang tayo.
Ah, <laughs> nananalangin tayo sigurado kanina. So inaayos pa namin yung logistics.
Sir, just for video ID, can I get your name and your designation?
Ah, Attorney Dino De Leon, Counsel for Leila de Lima.
Dino? Dino.
Sino mga
Dino De Leon.
D-I-N.
So, sino mga nabigyan ng bail exactly?
Lahat, lahat ng mga akusado, si la General Bucayu, si la Ronnie Dayan, um, si Jadera, And Jonel Sanchez.
And okay. Okay.
Uh, la-
Po yung bail for the last drug case ni
yes, yes. And lelaya na siya ngayon.
Lalay siya ngayong araw.
Yes. Okay.